update ko lang ang bahay na ginagawa namin, you know, para na may pintura na ikaw natin Yeah. Oh. Yeah. You know. Yung bahay na ginagawa namin. Yeah. eto ikotin natin ano no yan na direx so ya pintura na lang na pintura saka cabinet sa loob oh. you know ikot natin ikot doon may design pa dun doon yun ang ang laki oh. huh? Más que... Ya... Gendo, ¿no?